Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang The New Gen Matinee Idol na si Donny Pangilinan. Malalaman niyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang mga babaeng na link sa kanya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. At masisilip niyo rin dito ang ilan sa kanyang mga naipundar gaya ng kanyang sariling bahay, condo, mga sasakyan, at mga motor. Ang isang Filipino actor, model, presenter, singer, at video jockey na si Donny Pangilinan na may buong pangalan na Donato Antonio Laxa Pangilinan ay pinanganak siya noong February 10, 1998 sa Manila. Siya ay anak ng motivational speaker na si Anthony Pangilinan at ng aktres na si Maricel Laxa. Ang kanyang mga kapatid ay sina Ella Pangilinan, Hannah Pangilinan na isang vlogger at singer, Benjamin Benj Pangilinan na isang singer-songwriter at Solana Pangilinan, at siya ang ikaapat sa kanilang limang magkakapatid. Pinangalanan si Donny mula sa kanyang dalawang lolo. Ang pangalang Donato ay mula sa lolo niya sa ama, habang ang Antonio ay mula naman sa lolo niya sa ina, na isang aktor na si Tony Ferrer na ang tunay na pangalan ay Antonio Laxa. Nag-aral si Donny ng high school sa Brent International School at sa college naman ay nag-aral siya sa University of the Philippines Open University, kung saan natanggap siya dito noong 2018 at siya ay nagtapos noong October 2022 ng kursong Bachelor of Ministry in Christian Leadership mula sa College for Global Deployment. Kasama niyang nagtapos ang mga kapatid niyang sina Ella at Hannah na tumanggap din ng kani-kanilang degree. Lumaki si Donny sa isang sports-oriented na pamilya. Mula sa edad 10 hanggang 14 ay sumasali siya sa triathlon, kasama ang kanyang pamilya sa swimming, biking at running. Siya rin ay naging aktibong miyembro ng cross-country at track and field team noong high school. Bukod pa rito, bahagi rin siya ng varsity basketball team ng International School Manila at lumahok sa mga kompetisyon sa ibang bansa tulad ng South Korea, China at Japan. Alam niyo ba, mga Meg, na kaya ni Donny Pangilinan na mag-ayos ng sarili sa loob ng 5 minuto? Hindi siya takot sumubok ng mga bagong bagay. Isa siyang certified sports enthusiast. Isa sa mga paborito niyang sports ay golf. Ang pinakapinagmamalaki niyang sandali ay nang makapag-screen siya ng pelikula noong post-pandemic na isang malaking milestone para sa kanya. Mahilig din siyang mag-travel dahil gusto niyang mag-invest ng mga memories na ang dream destination niya ay ang Switzerland. Kung may superpower siyang gustong makuha, ito ay ang makarating sa dalawang lugar ng sabay. Mahilig siyang mangolekta ng hats. Ang isa sa kanyang red flags ay ang madalas siyang mag-snooze ng alarm ng ilang beses bago siya bumangon.
Pagdating sa pagkain, paborito niya ang traditional Filipino breakfast tulad ng itlog, tapa, longganisa at iba pang masarap na panimula ng araw. Mahilig siya sa desserts gaya ng ice cream, leche flan, sans rival at cheesecake. Pag comfort food ang usapan, malambot ang puso niya sa cup noodles, Korean barbecue at Japanese dishes. Mahilig siya sa street foods tulad ng fishball, squid ball, chicken ball, kikiam at calamares, lalo na sa mga park taping at outing. Isa sa mga kaya niyang lutuin ay ang scrambled egg. Ang ayaw na ayaw niya ay ang mayonnaise. Mas gusto niyang magkamay kapag kumakain. Ang kanyang favorite animal ay cheetah. Favorite movie ay Star Wars. Favorite color ay black. Ang idol niya sa basketball ay si Stephen Curry at may jersey pa siya na may pirma ni Curry. Isa sa kanyang libangan ay ang karaoke. Isa sa mga paborito niyang kanta ay Beige ng Yoklore. Ayaw niya ng malamig na shower. Ang mga role model niya ay ang kanyang mga magulang, habang ang best friend niya ay ang kanyang kapatid na lalaki. Kung sakaling gawan siya ng biopic, gusto niyang gumanap bilang si Leonardo DiCaprio na kanyang ultimate idol. Ang weirdest thing daw tungkol sa kanya ay ang pagiging spontaneous. Sa tuwing may taping siya, hindi nawawala sa dala niyang gamit ang mints, perfume, wallet, phone at tubig. At isa sa mga pinakahindi niya malilimutan ay nang minsan siyang mag-zipline kasama ang kanyang tiyuhin. Sa kasamaang palad, nasabit ang kanyang buhok sa harness at inakala niyang iyon na ang katapusan na hindi siya makagalaw. Ngayon ay makikilala niyo ang mga babaeng na link kay Donny Pangilinan. Kathryn Bernardo. Isa sa mga naging mainit na usapin sa social media noon ay ang posibilidad ng isang namumuong bonding romance sa pagitan ni Donny at ng kapamilya actress at box office queen ng kanyang henerasyon na si Kathryn Bernardo. Nagsimula ang mga haka-haka mula sa isang video na ipinost sa Twitter kung saan makikitang sumasayaw ang dalawa sa dance floor. Ang nasabing video ay kuha mula sa wedding celebration nina Robi Domingo at Mickey Pineda noong January 6, 2024. Gayunpaman, agad itong nilinaw ng kanilang kaibigan na si Robi. Sa kanyang post noong Enero 10, nirepost niya ang video na nagpapakita kay Kathryn na masayang sumasayaw sa after-party ng wedding reception. At ang kanyang kasayaw ay si Rose Fausto, isa sa mga ninang ni Robi sa kasal. Belle Mariano. Noong August 2023, inamin ni Belle na siya at ang kanyang on-screen partner na si Donny ay nasa courting stage. Ito ay matapos niyang purihin ang pagiging gentleman ni Donny. Sa kanyang panayam kay Vice Ganda, tila nataranta si Belle nang tanungin kung nasabi na ba niya ang katagang "I love you" kay Donny at vice versa. Bagaman umiwas siyang sagutin ito ng direkta, sinabi niyang si Donny ang dapat magbigay linaw.
Sa muling pagtatanong ni Vice kung sila ba ay nagliligawan, inamin ni Belle na nililigawan siya ni Donny, ngunit hindi niya matukoy kung gaano na ito katagal. Inamin din niya na kinikilig siya sa pagiging gentleman ng aktor at nilinaw ni Belle na hindi niya isinasara ang pinto sa posibilidad na maipareha siya sa ibang aktor sa hinaharap. Ibinahagi rin niya na isa sa mga pangarap nila ni Donny ay maging filmmaker. Una silang nagtambal sa ABS-CBN youth-oriented series na He's Into Her na sinundan pa ng kanilang unang pelikula na Love is Color Blind. Kisses Delavin. Nagsimula ang loveteam nina Donny at Kisses sa pelikulang Walwal noong 2018 at nasundan sa ABS-CBN daytime series na Playhouse. Dahil sa kanilang natural na chemistry, minahal sila ng kanilang mga fans. Ngunit noong June 2019, nagulat ang lahat maging si Donny sa anunsyo na buwag na ang kanilang tambalan. Ito ay matapos ang open letter na inilathala ni Kisses sa Twitter noong June 15, 2019 para sa kanilang fans. Makalipas ang 3 araw, naglabas din si Donny ng cryptic tweets tungkol sa sitwasyon kung saan binanggit niyang naguguluhan siya at inaakala niyang under review pa ang tambalan nila. Sa kabila nito, nirerespeto raw niya ang desisyon ni Kisses. Kalaunan, inamin ni Kisses na nanatili ang kanilang pagkakaibigan at nagpapasalamat siya sa masayang alaala ng tambalan nila ni Donny. Ayon sa kanya, some good things must come to an end to make way for better things. Sharlene San Pedro. Matapos mabuwag ang Donkiss Love Team, nalink si Donny sa kanyang fellow Myx VJ na si Sharlene San Pedro. Si Sharlene, na isa ring kapamilya actress, ay nakasama ni Donny sa ilang mga segment sa Myx. Ang kanilang spot-on chemistry ay nagdala ng kilig sa maraming tagahanga, kaya't nabuo ang tambalang Chardon. Criza Taa. Ang dating PBB housemate at star dreamer na si Criza ay nalink din kay Donny. Nagsimula ang mga chismis nang minsan siyang maimbitahan sa tahanan ng pamilya Pangilinan. Agad niya itong pinabulaanan at ipinaliwanag na malapit lamang siya sa pamilya dahil sa kanilang suporta sa kanya, lalo na noong pumanaw ang kanyang lola. Sa vlog ni Andrea Brillantes, inamin ni Criza na ang gusto niya talagang makadate ay ang kapatid ni Donny na si Benjamin Pangilinan. Matapos ang PBB Teens, napabilang siya sa cast ng hit drama series na Kadenang Ginto kasama sina Andrea Brillantes at Francine Diaz. Maymay Entrata. Nalink si Maymay kay Donny noong 2021.
Ngunit sa isang panayam noong June 2021, tinapos ni Maymay ang mga spekulasyon. Ayon sa kanya, maaaring nagsimula ang mga chismis dahil palagi silang magkasama sa I Want ASAP, kung saan may ilang clips na nagmistulang sweet sa paningin ng mga manonood. Nilinaw niyang wala silang relasyon ni Donny at ang nagpapasaya sa kanya noong panahong iyon ay hindi mula sa showbiz. Sa kabila ng kanyang paglilinaw, may mga fans pa rin na nagpatuloy sa pagkalat ng romance rumors. Kaya't noong October 2021 ay muli siyang nagsalita at sinabing hindi sila nagde-date ni Donny. Kim Cruz. Noong September 2023, naging usap-usapan sa internet ang umano'y ugnayan nina Donny at artist-influencer na si Kim Cruz. Isang netizen ang nagbahagi ng TikTok video na nagpapakita ng mga screenshots kung saan naka-follow si Donny sa private Instagram ni Kim. Ayon sa kanila, maaring ang koneksyon nila ay bunga lamang ng pagiging VJ sa music channel na Myx. Sa huli, nilinaw ni Kim Cruz na wala siyang relasyon kay Donny. May kaunting kaalaman naman tayo, mga Meg, tungkol sa kanyang karera. Nagsimula ang karera ni Donny Pangilinan sa isang commercial ng Coco Crunch kasama ang kanyang ina. Taong 2016 nang pumasok siya sa mundo ng showbiz sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag-guest sa iba't ibang palabas ng ABS-CBN. Mula noon, naging isa siyang host sa Sunday variety show na ASAP at naging VJ rin sa music channel na Myx. Noong 2018, lumabas siya sa kanyang kauna-unahang pelikula na Walwal mula sa Regal Films, kung saan naka-love team niya si Kisses Delavin. Sa parehong taon, pumirma siya ng kontrata sa Star Magic bilang bahagi ng Star Magic Circle 2018 kasama sina Tony Labrusca at Charlie Dizon. Lumabas din siya sa mga pelikulang To Love Somebody at Fantastica. Noong 2019, inanunsyo na magsasama sina Donny at Belle Mariano sa He's Into Her, isang orihinal na serye ng I Want TFC na hango sa Wattpad novel ni Maxine Latt. Pagkatapos nito, lumabas si Donny sa pelikulang The Mall, The Merrier. Noong 2020, nakuha niya ang kanyang unang pangunahing role sa pelikulang James and Pat and Dave, kung saan nakasama niya sina Ronnie Alonte at Loisa Andalio. Sa taon ding iyon, naging host siya ng Sunday Noontime Live sa TV5 mula sa Bright Light Productions na tumagal ng 3 buwan. Muling pumirma si Donny ng kontrata sa Star Magic noong February 2021 Noong November ng taon ding iyon, inilabas niya ang kanyang single na Wings sa ilalim ng Universal Records Philippines. Matapos ang tagumpay ng He's Into Her, nakuha nina Donny at Belle ang kanilang unang lead roles sa pelikulang Love is Colorblind mula sa Star Cinema. Noong 2023, gumanap sila sa kanilang unang primetime teleserye na Can't Buy Me Love at muling nagtambal sa Viu romantic comedy miniseries na How to Spot a Red Flag. Kasama rin niya ang kanyang ina na si Maricel Laxa sa pelikulang GG, Good Game na ipinalabas noong January the 24th, 2024. At sa taong ding ito ay lumabas siya bilang guest hurado sa It's Showtime para sa Magpasikat Anniversary Competition. Sa kasalukuyang taon, kabilang si Donny sa mga hurado ng Pilipinas Got Talent Season 7. At nabigyan din siya ng pagkakataon na makapasok sa reality show PBB bilang isang house guest. Si Donny ay hindi may-ari ng mga kumpanyang ito, pero kilala siya bilang brand ambassador ng ilang malalaking produkto at serbisyo. Isa siya sa mga mukha ng Pickup Coffee, isang sikat na coffee chain kung saan naging opisyal siyang endorser simula February 2025. Kabilang siya sa promo campaign na may tagline na "Hits the Spot Every Time." Noong July 2023, naging endorser din siya ng Quick FX Pimple Eraser na isang skincare brand na kilala sa Watsons Philippines. Tumulong din siya sa product launches at iba't ibang marketing campaigns. Mula April 2023, naging bahagi siya ng Sun Life Insurance bilang tagapagtangkilik ng kanilang insurance at investment packages. Noong October 2022, nakilahok si Donny sa marketing campaign ng Jack and Jill Magic Crackers. At noong July 2024, lumabas siya kasama ang kanyang ama sa isang eyewear campaign ng EO Executive Optical. At ngayon, mga Meg, ay masisilip niyo na ang kanyang mga naipundar. Isa sa mga pinakakaabangan na achievement ni Donny ay ang sarili niyang bahay sa isang eksklusibong lugar sa Morong, Rizal na tinawag niyang Casa Donato. Ipinakita niya ito sa Instagram noong September 6, 2022. Kalakip ang caption na "Almost There." Ipinapakita sa mga larawan ang modern industrial na disenyo ng bahay na may exposed concrete at open framework, isang eleganteng kombinasyon ng pagiging raw at sleek. Bago pa man maipatayo ang kanyang dream house, pinagawa na ni Donny ang basement ng bahay ng kanyang mga magulang noong 2020.
Isinorpresa niya ang mga ito sa pamamagitan ng pagpaparenovate ng lugar bilang isang man cave na may gym at home theater setup. At ang lugar ay may mga glass panel, projector, TV lounge at workout area. Bukod sa Casa Donato, may isa pang modern industrial condo unit si Donny na itinuturing niyang unang personal na puhunan mula sa kanyang showbiz earnings. Fully customized ito gamit ang furniture at cabinetry. At ang condo ay may stylish office, dining area, living room at master bedroom. Si Donny ay nagmamay-ari din ng mga sasakyan. Isa sa kanyang mga sasakyan ay ang Nissan NV 350 Urvan na ipina-customize sa Atoy Customs. Mayroon itong leather captain's chairs, folding bed, huge TV at blue ambient lighting. Ito ay isang Manila-proofed van na ginawa para maging home-like, na perpekto para sa mahahabang biyahe at filming commitments. Mahilig din siya sa motorsiklo. Isa sa mga pag-aari niya ay ang MV Agusta Turismo Veloce 800 Lusso SCS, isang high-end Italian motorcycle na tinatayang nagkakahalaga ng 1.5 million pesos, na tinawag niya ito bilang quite a beast. At mayroon din siyang Kawasaki Z650 RS 50th Anniversary Edition, isang retro-styled modern classic bike na nagkakahalaga ng halos kalahating milyon. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.